Ayan ah.
Wow! Little pussy! Ang cute ah.
Anong little pussy?
Pussy yan! Nakikita mo ba yan?
Bago kong pusa yan, tingnan mo.
Nasabi ko sa may ganyan din ako. Little pussy. Ay, ay.
Tingnan mo to. Ming, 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 ming. Nangangagat yan.
Eh, pussy, pussy!
Nangangagat yan.
Wait.
Hmm.
Kinagat ka na?
Alam mo pangalan yan?
Ana?
Kefee.
Ha! Kifi!
Si Kefee yan.
<laughs> Hi, Kifi!
Kefee. Kefee. Tingnan mo yung mukha niya. Tingnan mo yung mukha niya.
Oo nga pare, kamukha nga ng bilat ko.
<laughs> Diba? Sabi ko sa'yo, maputi.
Oo, maputi nga din yung bilat ko na may medyo may pagkaitim nga lang.
Asan dyan? Ah, kasi yung ilong niya maitim.
Ayun o, kasi yung ilong niya. Tignan mo pare. Ganito yung kipi ko eh.
Bakit ba tinignan mo ba yung kipi mo?
Oo, chinek ko, ginanong ko.
Ba't mo naman tinitignan? Ano ba to?
Oo.
Ah, lalaki.
Siamese yan, tsaka ano, Persian. Oh, lalaki oh, may to.
Lalaki na. Parang hindi, pero alam mo ba, nagtataka ako, parang hindi siya imported na pusa.
Imported yan. Makikita mo agad do. Tignan mo yung kulay, yung sa ilong niya. Malalaman mong kifi talaga siya.
Ano na.
Pare, ang ganda ng kifi mo. Baka pwedeng akin na lang to.
Ikakabili ko lang yan eh. Binibenta ko na nga, 20,000 yan eh.
Pakadamot mo lang pare, parang Pepe. Ay, Pepe.
Ano?
Kifi lang eh.
Binibenta ko nga, kaya ako nga pinakita sa'yo kasi ibibenta ko sa'yo yan.
Tingnan mo, kamukha talaga ng kifi ko.
Bilhin mo na. Kaya nga, yun nga, kamukha ng kipi mo.
<laughs>
Kamukha ng, oh, kamukha ng, magkamukha kayong dalawa.
Yes!
Bilhin mo na sa akin yan, kumare.
Bigyan mo na lang sa akin para di naman tayo tropa, pare.
Hindi. Ah, pwede naman natin pag-usapan lahat ng bagay.
Oh.
<laughs> Pag-uusapan natin, syempre, paghihirapan mo yan kasi, syempre, bibigyan kita ng pusa, mahal ang bili ko dyan.
Anong usapan pare yan?
Magkano din bili ko dyan?
Ang magkano bili mo sa pusi mo?
Ang mahal, alam mo ba, mahal ang mga pusi ngayon. Nagmahal ang bentahan ngayon sa, ano, sa black market.
Oh, ang sabi niya, ano, gusto niya sa akin, oh.
Tsaka ano, mare, endangered species yan.
Ano? Bakit endangered species?
Endangered kasi bihira na lang, bihira ka makakita ng ganyang itsurang pusa. Yung mga pusi na ganyan, bihira na lang yan. Kahit pumunta kang Malate, wala kang makakitang ganyan.
Ganda pare, bigyan mo na sa akin.
Hindi ko nga pwede bigay sa'yo yan. Kailangan mong may ex-deal sa... Huwag mong kainin! Kinakain mo na! Ako pa nga una kakain sa pusi na yan eh. Dapat ako...
Unahan na kita.
Ako kakain lang kay Kefee ha. Hindi mo pwedeng kain-kainin yan.
Pare, nakain din ako ng Kefee.
Kumakain ka din ng Kefee? Kailan lang?
Kinakain ko to.
Ah, talaga?
Oo, alam mo yung siopaw?
Oo.
Yun. Yun yun. Gawa sa pusa yun.
Mare, parang ayoko na ibenta sa'yo yan. Gagawin mong siopaw yan. Ibalik mo na sa kulungan yan. Ano ba? Bibilin mo ba yan? Dami pang ano eh.
Hindi, bigyan mo na lang sa akin, pare. Ang cute niya eh.
Hindi ko nga ibibigay sa'yo yan. Kailangan mong ano yan. Kailangan may ibibigay ka rin sa akin. Para ibibigay ko na sa'yo yung pusa.
Gamot mo talaga, pare ah. Ang panghe mo!
Oo naman. Ha?
<laughs> Ang panghe.
Hindi kasi naghugas.
<laughs> Ba't ka kasi naghugas?
<laughs> Hindi naghugas, mare.
Ang panghe ng kipi mo, pare. Hindi mo naman <laughs> linis. Tapos kinakain-kain ko pa.
Kaya nga, wag kang kumain ng kipi. Alam mo na nga mapanghi. Oh, ayan na oh.
Ay!
Ba't mo kinain yung ulo?
<laughs> Ang sarap niya, pare. Tignan mo. Oh.
Ako din!
Oh. Hindi na.
Ako din. Kainin mo rin ako.
Oh, kainin mo.
Ang cute nga niya, no?
Ah, pare, kainin mo na. <laughs>